Ano, walang plastic.
Walang plastic.
Walang ano na.
Fiberglass yan, o ano?
May dagat yan.
Yan, paalis na kami mga kabiwas. Mahanap naman ng alamang, pamain. Nung nakaraan, doon tayo nakakuha ng balaw sa ano, o alamang sa tapat ng Mercedes. Ngayon, dito naman tayo makakakuha sa tapat ng Talisay. Lumipat yata dito yung ano, mga balaw. Andito yung mga nanguhuli, mga nagmamangkwerna. Marami silang bangka. Andito rin yung mga naghihintay makabili ng alamang para may pamain. Yan mga kabiwas, medyo mahirap yung balaw ngayon. Maraming nagbanto ng kanilang lambat, walang mga laman. Ang dami ring naghihintay na makabili. Ayun oh, wala rin yata ang laman itong isa oh. Sana meron na. Ayan mga kabiwas, naihagis natin yung net na lagayan ng alamang na bibili natin. So, lalagyan nila yan, ipapalutan na lang, dadaanan na lang natin. Ando na yung binili natin ng balaw, antabayan na natin ihagis niya yung lambat. Ayun na, inihagis na. So, pipick upin na lang yun mga kabiwas. Ayan. Iya. Medyo malalaki ang alon ngayon, di biro. Ito na. Ayan oh. Ayan na, kabiwas oh, mga alamang. Ready to fight na. <laughs> Si Master Otik. Ito na, nasa tapat na kami. Paparamdam na sila kanina pa ay. Yan, kasalukuyan nagpapalaro, mga kabiwas. Oh, wala na pala akong pain oh. Yan oh. Sinibad na, sinibad na. Asan yung kawit natin? Ha? Kawit, kawit. Andyan? Nasa iyo? Yan. So, sana sigurado maisampa. Iba ang sibad ngayon ay. <laughs> Binibitinan lang muna. Ha? Wala namang iba. Nalaro.
Pero maliit lang.
Ay baka yung mga kalahating kiluhin.
Nasaan na? Ay! Ano? Lapis ano? Kaya pala ay. Huli pa. Kabilaan. Kabilaan sinibad. Malaki-laki yata yan.
Lapis.
Yan, huli mo na yan.
Ispatan mo na.
Oo.
Ay, ispatan mo na.
Nasa linyada lang talaga. Oo, na. Kapal yan. Ay, lapis nga rin uli. Ang kagandahan ng size.
Kasi ito yung balon na matagal.
Dali, baka makapat eh. Okay. Huli rin. Baka lapis din. Ha? Ibang laro, paigkas-igkas ano. Ang kabiwas, nakahuli tayo. Lapis din yata. Kutib-kutib lang. Pinigwasan ko lang. Kakuha tayong magagandang spot. Sana tuloy-tuloy hanggang maghapon. Laki pa naman ng styrofoam namin mga kabiwas.
Panatin lagi
<laughs> Pang ilanan yan. Ay, hindi lapis. <laughs> Ano ito?
Talakitok.
Talakitok ko mga kabiwas oh. Mas masarap ito sa lapis. <laughs> Payag.
Patanda na ini.
<laughs> Naispat na. Pinasitan ko na. Masarap ito kabiwas. Talakitok. Nandito sila sari-sari. Ganda. Gandang spot. Lumod.
Diyan ka sa balalong. Anya, niratsyada na niya nila kabiwas. Ayun mga kabiwas, nakahuli yung katabi nating bangka. Bagong lipat lang yan dyan. Sinibad agad. Ayun oh, yung nasa kulay blue. Tingnan natin kung anong isda. Medyo malaki yata at ang tagal ng laban oh. Kanina pa yan. Standby na lang tayo mga kabiwas. Hintayin na lang natin pagtaas ng isda. Yan, kabiwas. Sinibad tayo. Ano mga isang pa. Kanina, tatlo, dalawang patida tayo kanina kabiwas. Nagkamali tayo ng lagay ng drag. Hindi napaganda. Ay na ito pa pero maliit. Ay hindi. Nagsayad lang pala. Sige. Pagodin ta muna kabiwas. Tumakbo siya hanggang gusto niya. At baka matching po natin malalaki talaga. Yan. So kasama pa rin natin si Master Otip. Ito. Kakatakot ang takbo. Nakakawag. Sumama. Sumama mga kabiwas. Sumama agad. Ayaw niya sa ilalim. Sige. Dito tayo. Tayo sa ibabaw maglalabanan. Nabawi yung nababawi natin ah. Tagal pagodin ito ah. Ay, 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 binabawi. Oh!
Pito!
Oh! Yeah! Nag-ready na ng kawit. Ibig sabihin malapit na kabiwas. Dali. Yeah. Kaya siya na yata yung 7 kiloin ano. Pinakamalalaki daw dito, 7 kilo na apahan. Nakuha na yung ano. Ah, kawit ba? Lapitan mo na baby. Sayang, nasa kabilang side ng bangka. Dito sa side natin. Ano, nadali kabiwas. Tinamaan na ng kawit. Di tinaas, di natin nakita. Ay, naroon, oh, pinukpok. Malaki. 7 kilo, laki, kabiwas, ang laki. Ano yung buntot, oh. Eh, makikita natin pag isinampat na sa styrofoam, ano. Sana iangat para makita natin.